Wa jud ay ko magmahay guys. Effective jud ang Color Safe Zonrox. Ako siyang gisprayan guys. Ag-ud sa pechay. Patay gid siya guys. Lord. Kanira akong i-spray guys. Kanira akong i-spray. Panglaba. Tanawa akong gisprayan guys. Grabe ang daghanag ud. Itong i-zoom. Wait. Ano siya guys, nangamatay na gid siya. Lihok mo pud sa akong kamot eh. Wa na nalihok ang mga uod guys. Ako rang kamot nagkurog. <laughs> Nagkurog akong kamot. Kaya pa guys. Ano ipakita ninyo? Nangamatay jud sila guys. Effective jud ay. Mm. Patay na na sila. Wa na naglihok. Tigbak man day mo. Mga ura mo. Hapit na mang harvest oh. Enjoy enjoy ang panganon. Mm. Harvest na ni ugma guys, harvest. Grabe daghan og ud. Gisprayhan na og Color Safe Zonrox. Namatay jud siya guys. Patay. Namatay. Ari ta dari guys. Patay jud siya guys. Patay na patay sayo. Dia. Mm. Grabe daghan og ud. Ano guys, patay na na siya guys. Dag bag-o. Kani harvest ni ugma guys. Nang linya ha. Kani tunga-tunga pa ni sa gusto.